Are you
At wala rin po ang B G Y O. Pero dahilan sa sabi nila ay mai-aanunsyo pa silang mga pangalan soon, so malay natin at lalabas din ang mga pangalang BINI at B G Y O sa Vancouver, Canada, mga kaibigan. So yes, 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 yes. Alam ko marami ang excited. Sana ay na-secure nyo na ang, uy, hindi ko rin nakita ang pangalang Edward Barber doon ah. Mm. Ah, yeah, yeah, yeah. Sana na-secure nyo na ang inyong mga tickets, mga kapamilya. Dahilan po ay malapit na po yang darating. Isang buwan na lang at malay nyo, part din kayo ng uh, first V V I P to see yung uh, pre-rehearsal ng show, mga kaibigan. So yan po ang ating latest update. Tiyak po nating babahain kayo ng mga artista dyan. So kung kaya, bili na ng ticket, huwag na patagalin. O diba? Kasi yung ano nga, yung Birmingham, punong-puno po ang kanilang uh, tawag dito, ang kanilang venue. Sana po sa Canada ay talagang wala na talagang espasyo at punong-puno na po ang venue ng Canada. So this is your latest update. Aha, aha, Alexander Lexter Jules. Sa mga umaasa at nakabili na raw ng tickets dahilan sa tawag nila ay uh, inaasahan nila ang DonBelle. Nako, ma-enjoy nyo pa rin naman ang show kasi nandyan naman po si Belle Mariano, mga kaibigan. So yes, hindi po sayang kasi sobrang dami po ng artista ang darating para sa ASAP Vancouver. Add-ons mo na sina Jolina Magdangal, Shaina Magdayao, si Loisa Andalio, aha, at nandiyan si Maris Racal. So it's going to be a grand, mga kaibigan. Plus, nandyan ang ASAP Royalties na talaga magpapasaya sa inyo. May heartthrobs pa, Gerald Anderson. Nako, Enchong Dee, tiyak na sasayawan kayo niyan, mga kaibigan. Aba, plus mo na si Supremo na talagang mahal na mahal ng maraming Pilipino, di ba? So kung kayo ay nakasecure na ng ticket, nako, imbitahan nyo na ang mga kaibigan ninyo at mga karelatives no, nyo na nandyan sa kalapit uh, lugar lang ng Canada. At uh, save the date, October eighteen. Kasi ang alam ko, dalawang show po ang mapapanood ninyo, twelve at saka seven po, mga kaibigan. I don't know how they will do that. Pero yes, Yan po ang inyong aabangan mga kaibigan. Yan po ang latest update para sa ASAP Canada. Hindi ko nakita si K Z Tandingan doon. Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm. So yes, Klarisse de Guzman will be there with Jonah. So it's going to be fun. So ang mom na lahat, abangan niyo po yan. This is Alexander Lexter Jules. Yan po ang update natin mga kaibigan sa mga oras na ito. I will see you later for more later.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.